Samantala, ligtas na sa kapahamakan ang isa sa dalawang gwardya na nabaril sa holdapan sa Robinson's Galleria kahapon. Habang ang labi naman ng hindi pinalad na sekyu, inuwi na sa kanilang probinsya. Trish Roque, ikwento mo.
Dito sa emergency room ng Medical City, diniretso ang security guard na si Roderick Relucio. Isa si Relucio sa dalawang escort ng mga tauhan ng Security Bank na hinold up sa Robinson's Galleria kahapon. Patay ang isang gwardya na si Rodrigo Villa, habang si Relucio 6 na oras inoperahan matapos tumagos ang bala sa kanyang tiyan. Kwento ng kuya ng biktima, ligtas na si Roderick at patuloy na nagpapagaling sa ospital.
Lahat naman tanong mo, pwede mong itanong sa kanya, kaya lang hindi siya gaano bumubuka ang bibig.
Pero kung si Renato na isa ring sekyu, hindi pa rin natatakot sa kabila ng sinapit ng kanyang kapatid, hindi naman maiwasang mag-alala ng kanilang ina sa trabaho ng dalawa.
Natatakot ako sa trabaho nila. Di, lahat ng oras, ako Diyos ko po, oras-oras na lang. Kahit ako nakaupo, basta dasal na lang ako ng dasal.
Dinala na sa Tayug, Pangasinan ang labi ng isa pang sekyu na si Villa. Ang mga kapitbahay at kaibigan ni Villa hindi pa rin makapaniwala sa sinapit niya.
Eh, napakabait nun. Matagal ko na rin kakilala.
Di ako makapaniwala na siya pa ang namatay.
Sinagot naman ng security agency ng dalawang gwardya ang lahat ng gastusin sa ospital at libing. Pero para sa pamilya at mga kaibigan ng dalawang security guard, nakatakas man ang mga suspect sa tangkang pang-hold up ngayon, darating din daw ang oras para harapin nila ang kanilang parusa. Trish Roque, News 5.